Oni palan, mga idol, pasiring palan po kami sa open pit kang Masaga. Makua palan po kami ki kangkong. Kaiba ko ngani po palan digdi so sakuyang agom. Sabi ko sa iya, ibahan niya lamang ako ta dai man ngani ako tatao kang kangkongan digdi.
Hindi totoo yan.
Ngunyan ngani diyan, sige ko nang kakalakaw ngani. Pero ako uragon maglakaw. Ngunyan ngani, nakahiling pa akong bayawas. Nakahiling ko kang bayawas na ini, masiramon. Pa medyo matagas, mga idol. Lakaw naman kami pasiring duman, mga idol, sa kuwahan ki kangkong ta dai kaming gulayon, mga idol.
Hindi totoo yan.
Adobohon ko lamang, mga idol, ining kangkong na ini pag nakakua kami. Tapos butangan ko palan, mga idol, ki tinapa, tanganing masiramon. Yan, pasiring palan po kami duman ta medyo rarayo ngani ini, mga idol, na lakawan ming ini. Yan, medyo nga linuwa ko diyan so bayawas ta mapaiton palan ito. Pag-una ko kaiton na. Uy na ngani, pinakua ko na nga so agom ko ta yun na sana pinakua ko ki kangkong. Ta dai pwede ako magdumog. Baad maraot ang skincare ko, mga idol. Ay, nako, mga idol. Yan, yun na nga, so agom ko na sana ngani ang pinakua ko kaiyan. Ta dai pwede talaga ako magdumog, mga idol. Uy na ngani, daradara na kang agom ko so kangkong. Maugmahon na ngani ako diyan. O yan, isibuto na ako ta muya ako na makagulay. Nadasmag pa ako, mga idol, diyan. Nadasmag talaga ako diyan. Uy na ngani, pauli na nga kami, mga idol. Nakahiling palan ako digdi, mga idol, ki swimming pool. Malinigon pala ining swimming pool na ini. Pwede langoyan. Yan. Nahiling ko pala ining swimming pool na ini. Nagkukulay blue, malinawon. Muya ko nga maglangoy. Pero tigiling-hiling ko mati. Kaya, tig-isip-isip ko man, dai na sana. Mauli na sana ako kita.